Ito yun guys, mayroon kaming mga, ito yung mga pinunla, mga cutting siya. Marami yan siya pero nabenta na namin. Iyan kasi yung pinagtataguan guys ng mga maliliit na isda. So may mga bagong anak na isda siya. So doon sila nagtatago sa mga ugat. Same din dito. Ayan, so yung mga ugat nila. Maganda yung ugat nung aming uh, money plant. Uh, nag taguan na siya ng ano. Maganda yung mga ugat niya guys. Oh, ayan siya. Ayan, so ayan. May kanya, ito naman siya, lalaki at babae, pinagsama. Kasi tapos dito naman, ayan. Ang pagkakaiba pala ito, guppies, guppies, go, guppies na mga isda ay nanganganak sila. Is, it means lalabas maliit na na isda. Yung isang isda, ayan, yung may stripe, yung danios, itlog ang ibababa niya. So, kahit malaki na yung tiyan niya, uh, pag hindi siya sinamahan ng lalaki ay hindi siya mangingitlog. Uh, hindi siya mangingitlog. So, hindi pa yan niya ibubuga hanggat hindi isiniseparate. Nag, hindi kasi basta, napakahirap. Kasi kailangan kondisyon yung tubig like this. Lagyan muna ng isda at saka parang ikukondisyon yung tubig bago siya ilagay dito para mangitlog. So, temporary nilagyan muna para makondisyon yung tubig. May mga ilalagay na kimik na mga pangpaganda ng tubig para mag, hindi masira yung mga itlog. So, ito siya. Ito another batch ng inahin ng nanay. So, this one din another batch. Nakita ko ito kung paano ipinanganak. At uh, that time na nag, ano, tapos nandito yung nanay, habulan sila kasi alam niyo pa ang hirap pagka yung naandyan yung nanay, tas inanak nila, kinakain kasi ni, niya yung mga anak niya. So ito isang batch ito, hindi siya masyadong marami. Natuwa ako dito sa isa. Kasi isang nanay lang talaga siya. Nakita nyo naman guys, ito yung pinaka-main nung halaman na gumagapang doon sa taas. Yan, see? Yan. So, inaano lang namin yan kasi pinutulan. So, ito yung mga bagong saha. So, balik tayo dito. Ito yung batch na nag-anak na sobra-sobrang dami ng fry na nilabas. Ayan, maraming baby na nilabas. So, yan.
Kaya, ayan siya. Oh. So, siguro ano siya, hindi, hindi sila gaanong nakain nung nanay nila dahil napakaraming ugat na pagtataguan ng mga baby. So, isang purpose bakit may mga ugat. Once kasi na ang guppies, ang nanay ay nanganak, kasi pagka malaki na ang tiyan, nanay lang ilalagay, pero kinakain niya yung mga baby niya. So, yan. Ito, nakita ko to, kinakain. Kaya ang ginagawa ko nung time na yon, tinutuktok ko siya kasi napakaliit lang ng pagtataguan niya. Ito lang part na to. Saka yung likod nung may, ano, may oxygen na yan. Like dito, pag nanganak yan, kasi buntis na yan, uh, konti lang yung pagtataguan. So, kung sakali manganak siya na wala yung, ano, wala yung anak ko, ililipat ko siya sa area na pwede siyang paglagyan. Like here, ayan oh. So, ito, Danios na kulay, na iba-iba din ang kulay. Ayan. Ayan siya. So, ano to siya dito? Mayroon din babae. Ayun oh, malaki. Kawawa yan pag nanganak kasi ang daming kasamang kakain ng mga anak niya. Ang lalaking guppies, yung walang, yung maliit ang tiyan. Ayan. Ay, no, babae din yan. Uh, yan, yung mga ganyan lang. Ayan, yung mga ganyan. So, ayan. Oh, yan, diba? So, yan. So, pero mayroon, ito naman siya, yung aming rancho. Wala talaga, hanggang ganyan lang sila. Tapos nakita nyo dati parang may sapsap. Yung aquarium niya, ganyan talagang ano, design, yung gilid, hindi yan niya matanggal, hindi tinatanggal yung lumot. Ayan. So, ayan si Rancho, Black Rancho. Ito naman si Goldfish Rancho. Ayan. So, dito sa aming taas, tingnan nyo naman yung talbos ng kamote. You. Tinaniman ng anak ko ng <laughs> kangkong. Ang talbos ng kamote. And imagine nyo guys, nasa loob ng bahay, meron kaming oregano doon. So, ito, ayan, mga bagong cuttings din na niya. Natubo na yung mga ugat niya, diba? Mga bagong cuttings. Kada isang tangkay, like this, isang tangkay ha, malago na siya kagaya nun. Bibilangin yun, limang, pi, limang five dirhams ang bawat isa. So, uh, pumapatak na Halimbawa, nasa kulang-kulang eighty pesos sa Philippine money ang bawat isa. So, nung una, uh, hindi niya to pinopost. Tapos nakita niya, yung mga walang kakwenta-kwentang halaman ay nabibili doon sa shop nila. So, trinay niya i-post. Ayun naman, awa ng Diyos. Marami na rin siyang nabenta. Kaya, hindi niya yan inaano, ikakating lang niya yan. Ah, uh, ayan. So, ayan, ayan. So, shout out na lang sa inyong lahat. Ayan. So, ayan. Shout out sa aking buting lintik. And mayroon akong ipapakita sa inyo sa susunod kong video na super, super, super ganda. Ayan. So, hanggang dito na lang. And I love you all guys. Sa inyo ang first batch ng ano ng aming aquarium. Shout out na lang sa akin, sa inyong lahat. Thank you so much. Ate, maraming maraming salamat po sa pagdutdot sa aking channel. Shout out Kuya Ruel, shout out Ate Del, and shout out Kulot, shout out Ash. Ayan, ate, love you. Thank you, thank you so much. Love you, Ash. Thank you. Lagi kang nandyan. Hindi ako nakagawa ng premiere kanin, kagabi, ay kanina, kasi nga uh, hindi ko kaya kahapon. Sinusumpong ako ng ubo. Namimiss ko talaga yung Pilipinas pag ganito yung may maghahagod sa akin. Hoy, hindi si paring Junior ha. Si apo ko, marunong maghilot si James, yung kasama ko mag-swimming. Magaling yung tinuruan ko yun. So, yan. Ah... Uh, uh, Mama Koy, ingat kayo dyan. Sa aking mga palalabs dyan sa Rizal, thank you so much. And ingat kayo dahil masama ang panahon ngayon. And uh, kayla Ma'am Kael, Ma'am Kainaman, ayan. Uh, sa inyong lahat, uh, Kuya Ruel, Ate Del, Kuya B J A, Kuya Louie, Kuya Dante, ayan, pinartner. Mama Koy, sa inyong lahat dyan sa La Union, sa inyo, sa inyong lahat. Ayan. Uh, ingat-ingat kayo, love you. And kay Dubs, Dubs, miss you na. Ayan, ingat ka lagi dyan. Ayan. So, Kulot, thank you. Ayan, rambulan na mo. So, yan. So, abangan nyo ang aking maikli bukas. Next day ng magandang aquarium. Yeah. Bye for now. Hinahaba.